Tsaka doon, duhat.
Bakit ba kayo uuwi? May ano ba doon sa inyo?
Manlulukas.
Ay, taon-taon po yan ay iniuwian. Piyesta po, mamiesta kayo.
Ah, oh, may pista pala. Sa lugar ni Pugong Byahero, pista?
Yes po, Barangay Borol, Occidental Mindoro.
Ayan, ayan, si Inay, oh.
Hello, Mami C.
Ayan, oh.
Meow.
Una sa si Luz.
Baka naman hindi, ba may miss na ako sa inyo, ha? Ano, handa mo naman daw.
Ang handa ko ay nasa tita ang handa ko.
<laughs> Bakit? Jancel, tama na sa akin ni ano, sa Marala, ayos na.
Ay, mali yung malaksay naman di ay hawin. Tsaka labuyo. Oh.
Pero pong dalawa na rin, namimiss pa rin daan dito eh. Ang layo ng dayo.
Galing po Nueva Ecija.
Oo. Oo nga, tama-tama pala. Fiesta. Dami, puro-puro pala ito taga nyo ito ng mga pauwi.
Dami nga ngayon kakampasahin. Dami taga-Burol.
Oo. Uh, kasama ko po si Sir Paul. At uh, kararating nga po lang namin. Uh, inantay pa po namin yung bangka. At saka si Inay kasi po, piyesta po ngayon doon sa kanilang lugar. Kaya po kami uuwi at yan, ganito po dito sa Calatagan, Batangas. Pagka, pagka ganitong umaga. Napakarami po dyan mga nagano ng isda. Yan, oh. Nag-didiskarga po ng isda. Tapos may mga pasaheros po rin na. Magandang umaga po sa lahat. At uh, narito po tayo ngayon sa Calatagan, Batangas. At kasama ko nga po si Pugong Byahero. Kami po uwi po kami ngayon ng Mindoro. Ayun, kararating lang po ng bangka doon. At ito po naman yung mga door-to-door. Mababait po itong mga door-to-door dito. Ano, wala na. Nawala na yung isa dito. Ayan. Ah,
Titingnan ko yung mga singkwenta kong pasahero din eh.
ah, ah, at ito pala si ma'am. Kamusta ma'am? Nag-ano kayo? Bakit may pasaheros? Bakit may mga pasaheros?
Di ka nagdo-door to door kami doon.
Kanino?
Ate Tess.
Ah, sa Tess? Oo. Oh. Eh, shout out ka dito.
Binigay ko number mo.
Hi, hi.
Ganda ka ng nag-meeting pa na ako.
Oo. Ayan po. At uh, nantay po namin yung bangka. Tapos po, maya-maya po ay punta na kami sa bangka. At naroon si Sir Paul sa van. Pauwi kayo? Oo. Oh, yan. Dami pa uwi. Oh. Daming kasabay ni Pugong Byahero.
Shout out sa mga tropa ko dyan. Tropang gwardiya.
Support po natin, Tito Herns T V. Ayan, at uh, ito po yung mga pinsan ko na galing po rin ng Mindoro. At kami po naman, sa disi kami, uuwi naman. <laughs> Uuwi naman. Uuwi po naman kami doon. Kasama ko si Pugong Byahero. At sila po naman ay pabalik na. Siguro maraming mga dala ito.
Pabalik na ng Maynila.
May mga dala itong uh, mangga.
Mangga meron.
May mangga.
Ang, wala, hindi na kami nagdala ng <laughs> ang dami.
Duhat, nakakuha ka. Pero may bunga doon. Ay, wait. Meron?
Minsan,
Oh, ay, pabalik na kayo? Oo. Oh, balik. Oo, yan o.
oh, galunggong.
Nakadali pati isa na isda, oh.
Oh.
Wala tayo nadala. Ngayon, meron na.
Yan po, at uh, na po kami. Kasama ko si na Pugong Byahero. Ayan. Ayan si Boss Marlon. Oh, gandang lalaki, oh. May isda, oh. Murang-mura lang. Murang-mura lang po ang isda dito sa Calatagan ng Batangas. Ayan na, pauwi na, pauwi na sila. Ingat kayo!
So, parang nga ito, bili kayo. Bili na kayo dyan, oh. So ayan mga kababayan. Diba sabi po ni Tito Herns, magaling daw akong tumawad. Papakita ko po sa inyo kung paano.
Tumuad pala.
Ah, tumawad ba? Sabi mo tumawad eh. Ano ba kasi no? Ang itim mo na kasi.
So, nakamas naman yun. Nakamas. Ayan nga po, at paalis na kami. Papunta ng Lubang Island.
Hello, ma'am. Hello, ma'am. Marami po Hello, ma'am. Ayan, at nakarating na po kami ngayon dito sa Mindoro. Ayan, ayun po si Boss Frankie. Yun, oh.
Ah, ano ba? Alam niyo mga kabayan, hindi ko alam kung
Nasaan ka ba ngayon?
saan ba to.
Oh.
Hindi ko nga rin alam, napadpad lang ako dito eh.
Uh.
Dinala po ni Tito Herns dito. Tapos ngayon, sisi niya ako sa lahat ng mga bagay. Ayun.
Ayan, oh, kumain na agad to eh.
Ayun. Ay, ito, ito, ayan. Pakita ko sa'yo. Ito, ikaw tao.
Wala, may baon pa.
Ay,
Ay, ay naman naman.
ay, ay, atin natin. Atin natin na yan.
Oo, may baon pang ano. Ito, yung, ito kasi yung uh, kakanin na paborito po dito sa aming lugar.
Ay, baka, baka makita. Bilisan mo na, baka makita nila.
Anong tawag dyan? Anong tawag dyan sa'yo?
Ano, Lia.
Lia.
Oo.
Ayan, Lia po. Ano.
Lia, ito masarap.
Mm-hmm.
Kada yaman na nila.
Ganda na ngayon dito. Oh, magpipista po kasi sa isang araw dito. At tama-tama po yung dating namin. May bagong kasal na uh, pinsan po ni Sir Paul. At dito rin po kami kumain.
Pwede, magmano ka din eh. Lola mo.
May bagong. Ayan. Nangihingi ng ice cream po ito sa akin, no? Iba po talaga pa ako napupunta dito sa Mindoro.
Pupunta ka sa bahay.
Ha?
Pupunta ka tayo sila Mayla.
Niyaya ko.
Oh, kaya pa hindi. Pag nakulang di kanyang anak eh.
Ayan. Dahil pista po dito, narito si Sir Paul. Ayan.
Ano hingi sa akin ka mo? Kaya na, tigigis na daw po na rin.
Ayan.
Ano na lang amin.
Oh, ayan.
Thank you sa ice cream. Sa ice cream, ito. Ito ang akin hingi.
Bayaran mo yan.
Oh, bahala ka!
Hindi ka naman kasali.
Kasama. Ay, senyor naman yan, senyor. Ako, senyor.
Ayan, at maaga pa nga po lamang ako ay napunta na ako dito sa tabing dagat para kumuha ng isda na talagang bagong huli pa lang. Ayan, oh, hawag daw. Ayan, ayan. Ayan, oh, kasama ko si Boss Frank.
Boss na naman.
Ayan, oh. Okay naman dyan. Ayan, oh.
Kayo ito kasi, mas. <laughs> Anong ginagawa natin dito?
Nangunguha po kami ng ano, nung uh, balintatae.
Ano yung balintata eh. Hindi ko alam yung balintata eh. Tutukoy mo ka.
Ayan, oh. Ang linaw-linaw ng dagat, oh.
Buti pa sa inyo, hindi na yung dagat. Eh.
Baka may alimango dito.
Oo.
Ayan, oh.
Mga butas eh.
Ayan, naghahanap po yun. Si Pugong Byahero na doon sa bahay nila. Dito po ako sa lugar namin dito sa Barangay Agkawayan.
Dina ah, sa katunayan yan, dinayo ko pa po siya.
Hmm.
Ang layo, hinanap ko pa siya doon sa may malayong malayo.
Saan mo ako hinanap?
Doon.
Doon. Doon.
Diyan, sa malayong yan.
Doon po ako hinanap niya doon sa may mga nyuga na yun.
Buti nga, natagpuan kita doon.
Dito kami nangingilaw. Oo, marami dito alimasag.
Ayan. Ano ba yung kinukuha mo dyan?
Wala, ano, tinitingnan ko lang kung may ano. Ito, meron na naman.
Ano naman?
<laughs> Yung hina, yung sinasabi ko sa iyo na kinakain namin. Ayan o.
Hmm? Alam talaga niya eh.
Ayan. Ito yung hindi kinakain.
Ano yan? Diyos, Diyos yan daw eh.
Oo. Maliit ngunit mapanganib. Kaya sa mga nagtatangkang kainin ng mga ganitong ano, uh, creature ng dagat, wag na wag niyo pong subukan.
Ah, ano yan? Alien? Alien.
Kasi ito po ang tinatawag nila na alimasag na bato na nakakalason.
Ayan.
Tox, napaka-toxic po nito. Kung tutuusin. Huwag niyo pong gagayahin ha. <laughs> Sa mga hindi po nakakaalam, kinakain po ito pag malaki. Ang tawag po nito ay tuyom or tayom. Depende po sa lugar kung saan kayo nakatira. Or depende sa probinsya niyo kung anong tawag sa inyo nito.
Ah.
Pero sa amin po, ang tawag nito, tayom or kaya tuyom.
Hmm, tayo. Hmm. Sabi yan, masakit makatinik yan.
Hindi, ganito mo lang yan oh.
Hindi nga, masakit makatinik yan.
Sobra. Kaya pag nalagay mo siya sa ganyan mo oh.
Talas yan. Ayan, okay lang yan.
Ano. Nag-ano na po siya, nagka, nag, ano, nagtutusok siya ng ganun oh.
Hmm.
Mga ganun-ganun siya.
Malutong naman yan. Pag ginanon mo, apir tayo.
Tara.
<laughs> Hindi naman tubig. Oh.
Ang layo pa ng cutting sa inyo, no?
Hmm, hanggang doon yan. Labas ang bato.
Na, alam mo ang mga ang mga lollipop nga, yung ganyan lang.
Ayan, kuhanin na natin ito. Ang sarap po ng tinda ng ano. Yung Jollibee, oh, nagtitinda.
Ang, ay, naku, ipipicture. <laughs>
<laughs> Ayan, oh. Ayan, oh. Oh.
Ipicturan mo pa ako.
Oh, ayan. Siyempre, bumili kami.
<laughs>
Hmm.
Kasama ko ito eh. Ano ito ni Pugong eh.
Madadala mo pa ako doon sa katoto.
Ayan, oh.
Malay mo makita kang artista.
Oh, ayan.
Oo.
Binila na po namin.
Makuha ka.
Ang sarap. Ang sarap ng latik.
Ganun, sarap ng latik. Mm, totoo lang.
Tingnan mo kaya, gusto lang marinig.
Mm.
<laughs>
Pag nakita niyo si nanay, iwasan niyo na po.
Nanay, Nanay Libby po yan. Ang sarap ng latik. Pwede po namin kuhanin na lang yung latik.
Mm. Pag nakita niyo po si Nanay Le Levi,
Ay, wala naman sasawsawan yung baby.
Ay, galing ng aso. Oh, oh natayo.
Baka mangagat yan, mangagat.
Oh.
meron pa yan.
Binayaran mo na ka?
Mm.
Eh, ilan ba? Magkano ba ito?
Kwento nga daw.
Ay, rin na, bayan na.
Ah.
Ng Looc Fire Station mula noong July twenty twenty-two. Mga kababayan, palakpakan po natin ang ating hurado, F O one Charlie Villaluz Soleta. Pangalawang hurado. Ngayon naman po, ipapakilala ang karangalan ko.
Kung kami po mga bakla ay sadyang makasalanan, humihingi po ako ng kapatawaran. Ngunit kung ngayong gabi, kung kaming sa sangkabaklaan ang magbibigay ng galak at ngiti sa inyong mga labi, humihingi po ako ng masigabong palakpakan!
Wala rin po bang hiligawan dyan? Wala rin po bang pagkain dyan? Joke lamang po. Mary has been part of history, but only few.
Ang hindi papalakpak, mawawala ng jowa! Takot pala kayo mawala ng jowa? I am not here to prove that I am born beautiful, nor to be a title. This is my real persona, and no one can ever change it. My name is Jana Victoria, twenty-two, all the way from the land of Virgin Island, Lubang, Island, na nag-iiwan kung kayo'y naghahanap ng masikat, sa akin kayo lumapit! And I thank you!